Hello, hello mga ka-cooking! Get ready with me to make this super delicious pancit. We have a secret ingredient na mas lalong magpapasarap sa ating pansit. So let's get started at lutuin na natin ang ating mga shrimps. Iprito lang natin yung ating mga shrimps for about one minute or until sa mag-change na yung color ng ating mga shrimps. After natin lutuin, hanguin natin yung ating mga shrimps para hindi po ma-overcook. And then, set aside lang muna natin at ituloy na natin yung pagluluto sa ating mga ibang sangkap. Sa same na kawali, igisa naman natin yung ating bawang doon sa pinagprituhan natin ng shrimps. At pagka nag-lightly golden brown na yung ating bawang, isunod na natin ilagay yung ating sibuyas. Sinali ko na dito yung puti na part ng ating sibuyas dahon. Igisa lang natin ang ating mga spices until mag-translucent na yung color ng ating sibuyas. At saka natin i-add ang ating secret ingredient, which is ang mushrooms. Yes po, mushrooms. Ang sarap po niya ilagay sa pansit. Lutuin lang natin yung ating mushrooms at hintayin lang natin itong lumambot. Button mushroom po ang tawag dito sa ating ginamit ngayon. Huwag po yung nakakan ha. At pagka lumambot na yung ating mushrooms, i-add na natin yung ating isang sachet or two tablespoons of oyster sauce. Kayo na po bahala kung anong brand ng oyster sauce ang gagamitin ninyo. At nag-add din tayo ng isang kutsarang toyo. At i-mix lang natin ang mga ito sa ating mushrooms. And then, i-add na din natin yung ating shrimp broth. Isang basong shrimp broth po yung nilagay natin dito. Then, hintayin lang po natin na kumulo yung ating sabaw. Tsaka natin lagyan ng ating black pepper. Nasa one teaspoon of black pepper yung ginamit natin dito. Pero kung gusto nyo pong dagdagan, pwede naman po. At mag-add din po tayo ng one teaspoon of salt. Ihalo lang natin ng maigi yung ating salt and pepper, tsaka natin i-add yung ating pansit. Bali, half kilo po ng fresh pansit yung ating gagamitin dito. I-mix lang po natin yung ating pansit sa ating sauce at hintayin lang natin itong maluto or mag-dry na yung ating sauce. Bagong version po ng pancit guisado yung ating niluluto ngayon. At tiyak na magugustuhan niyo po talaga ito. At once na fully absorbed na ng ating pansit ang ating sauce, ilagay na natin yung ating pinirito kanina na mga shrimps. I-mix lang natin ito ng maigi at ilagay na natin ang ating panghuling ingredient, which is ang sibuyas dahon. I-mix lang natin ito saglit sa ating pansit and there you have it. Luto na po ang ating pancit guisado with a twist. Thank you so much for watching. Enjoy and happy cooking! Bye!